Mas lawakan mo utak mo pag nanonood ka sa social media. Huwag ka basta-basta nadadala ng emosyon. Kaya minsan, sumasagot sila sa mga comment, minsan parang pumapalag sila sa mga basher kasi nga business yun. Kikita sila habang binabash mo sila, ikaw wala. Tingnan mo kung talagang good influencer, huwag yung mga namimeke. Ha? Huwag yung mga namimigay kuno, huwag yung mga tutulong kuno sa isang mahirap pero mag-aalok ng sugal sa maraming mahirap. Huwag na huwag yun, ha?
Mamaya na nga lang ako sisilip dyan sa page ng business. Dito na nga muna ako. Gi-scroll muna ako. Nakakainis talaga to. Lagi na lang dumadaan sa wall ko. Akala mo naman talaga. Nakakainis yung mga pinagsasabi. Nakakairita. Nakakasira ng araw. Mentan ko kaya to.
Oh, ano naman yan?
Wala. Naiinis kasi ako dito eh. Laging dumadaan sa wall ko eh.
Akin, nasa na bang video yan? Ano bang ginagawa nila?
Ewan ko dyan. Naiirita ako.
Hindi nga.
Oh.
Oh, eh, ano yan eh? Parang ano, teleserye yung mga content nila. Paano ka naiinis?
Eh basta. Anong dumadaan-daan sa wall ko yan? Ano ba yan ito?
Hindi ka ba marunong manood hanggang ngayon ba naman? Pag nakakanood ka ng mga video sa social media, titignan mo yung mga title, description, hashtag. Hindi kasi lahat na napapanood mo, CCTV. Hindi lahat na napapanood mo, yung kunwari naghiwalayan. Hindi lahat na napapanood mo, eh kunwari, nag-aaway, yung pala, pinopromote yung lugar. Diba? Sabi ko na sa inyo nakaraan, mas lawakan mo utak mo pag nanonood ka sa social media. Huwag ka basta-basta nadadala ng emosyon. Well, pag nadala ka ng emosyon, ibig sabihin, effective yung ginagawa nila. Titignan mo yung ano, title tsaka description. Mariosep naman. Huwag kang gumagaya doon sa mga bara-bara comment.
Ganun ba yun? Eh, kasi minsan. Tsaka bakit kasi laging dumadaan sa wall ko?
Ganito kasi yan. Pag may mga trending videos, sinasuggest talaga yan. Ni, yun na, ito ni Facebook. Okay, so isasuggest na yan. Talagang dadaan sa iya kasi nga nagba-viral. Ngayon, pag di ka pa marunong manood talaga at napanood mo, tulad niya yung short film na yan, no? Parang ang eksena dyan, yung Oo nga naman, parang nakakainit ng ulo kasi binato yung pera yung ano.
Di ba?
Pero titignan mo yung hashtag. Ayan oh, hashtag drama, hashtag short film, hashtag moral lesson. So ibig sabihin, nagre-reenactment sila para teleserye po eh. Di ba? Matanda. Batang 90s ako, ikaw, batang Jejemon Days, di ba?
Ano mo?
<laughs> Kumbaga ngayon, yung nga kagandahan eh. Ang dami ng category ngayon sa social media na bawat trabaho, bawat profesyon, vlogger na. So nakakatulong sa community yan at the same time, para tayo, di ba? Yan sinasabi ko sa'yo. Kaya nung nakaraan, sinaway kita, nag-post ka na negative. Eh meron tayong business page, boy. Once na may business page ka, hindi ka dapat nadadala sa mga ganyan. Kasi makaka-apekto yan sa negosyo natin. Example, nag-comment ka dyan, nainis ka ngayon, nainis ka, nag-comment ka. Oy girl, kala mo naman kung sino ka. Buti nga sa'yo, inano ka na asawa mo. Tiningnan ngayon yung profile picture mo, may negosyo ka. Paano kung gantihan tayo sa page natin? Isa pa, magmumukha kang ignorante pag nag-comment ka na parang hindi mo alam kung ano yung pinapanood mo. Well, okay nga lang na madala sa emosyon, pero dapat alam mo yung category. Kaya being matured, lawakan mo na lang. Imbis na mag-comment ka ng galit ka, mag-comment ka na lang, ay ang galing ni girl kasi nakuha yung inis ko. At ang galing ng aral ng ginawa nila. Ganun, tandaan mo ha. Huwag na huwag ka magpo-post ng negativities ngayon sa mga wall mo. Huwag na huwag kang mag-share, huwag na huwag kang mang-aaway, huwag na huwag kang mambabash, huwag na huwag kang magsasalita ng hindi maganda sa ibang account kasi nga, ikaw ang driver ng business page natin. Malaking epekto sa business natin pag gumante ang mga yan or nakita nila na yung nagmamanis ng negosyo ay toxic. Tingnan mo sila, oh, yung marketing nila. Yung ginagawa nilang content, business yan. Ginagawa nilang content, trabaho yan.
Anong business? Paano naging business yun?
Sabi ko sa'yo, dapat malawak ka eh. Ang negosyo nila, talent nila. So, ang buyer nila, tayo mga viewers. Hindi mo na. So, kaya minsan, sumasagot sila sa mga comment, minsan parang pumapalag sila sa mga basher kasi nga business yun. Kikita sila habang binabash mo sila, ikaw wala. Lugi ka. So, dapat smart ka na lang. Kaya, para maging matured ka manonood, lawakan mo yung isip mo lagi. Hindi lahat na napapanood CCTV. Hindi lahat na napapanood peke. Tingnan mo rin yung category. Okay? Kasi mo na yun natin, negosyo natin. Tsaka yun nga, ayoko may involve ka sa mga ganyan. Sila nga oh, Nagmamarket sila ng negosyo sa pamamagitan ng talent nila. Dapat tayo ganun din. Kaya huwag kang nadadala basta-basta sa ganyan. Matuwa ka. Dapat nga tropahin mo eh. Malay mo. Matuwa sa'yo, i-promote yung negosyo natin. Di laking tulong, di ba? Support lang ng support. Pero tingnan mo kung talagang good influencer, huwag yung mga namimeke. Ha? Huwag yung mga namimigay kuno, huwag yung mga tutulong kuno sa isang mahirap pero mag-aalok ng sugal sa maraming mahirap. Huwag na huwag yun, ha? Sige na. Ano muna ako, tapos ko itong kape ko. Inaayos ko pa yung computer eh.
Sige na.